Hello! Welcome to my channel! Eh, eh, ano yan? So, kasama ko nga pala ang aking dalawang alaga dahil kasamahan ko silang magpa-dentist. Oh, magpa-dentist sila. So, sa mga nakakilala ditong lugar na to, ito yung papuntang Nuvali, Santa Rosa. Yan yung mga dal- dalawang ano, alaga ko. Mga dalaga na sila. So, it means ako matanda na dahil three years old pa lang yan. Yung isang at, yung ate niya at saka yun naman isa is eight months. So, ilang years na rin, no? So, tumatanda na talaga tayo. Pag uh, alam na natin yung mga bata or mga alaga natin ay lumalaki na sila. So, it means matanda na tayo, di ba? So, aaminin naman natin yan dahil papunta rin naman tayo sa katandaan. Hindi naman natin ipagtatanggi yan. Basta ang importante dyan ay malusog tayo. Di ba? So, maganda na yung daan dito, no? Walang katrapik-trapik ngayon dahil, uh, oh, medyo ano na, stop over lang dito banda. So, lumalaki nang lumalaki dito banda. Dahil dati, nung una ko talagang punta dito, no? Mga ano lang siya, mga damuhan pa lang to ba? So, it means ilang years na pala ako ditong nakatira. <laughs> Or ilang years na ako dito nakabalik-balik. Dahil yan, may extension na siya dyan na mall. Mga mall yan ng mga mayayaman. Ito yung mga ano, mayayaman nga mall. So, andito na nga pala kami sa loob ng dentist. So, ayan, ang tangkad ng alaga ko. Ayan, baby pa talaga yan siya noon ba. So, ang mga, mga bata talaga ngayon, no, ang bilis lang lumaki. So, it means matanda na ako. Aaminin ko naman talaga yan, matanda na ako. <laughs> So, di ba, oh, pinabayad ko na siya. Naku, ikaw na magbayad kaya nasa sayo naman yung pera. Wala naman sa akin. Kulay na may tagabantay. Tagabantay lang ako. O, di ba? Ayan, lagi ko yung kaaway. Kasi lagi nagbe-bake yan, lagi nagkakalat. Pero mabait yan, ha? O, di ba? Ang laki ng mga binti ko, day. Laki ng mga hita ko, day. Isang tadyak ko lang yan sa'yo, day. Di ba? <laughs> Nagiging ano, nagiging pandak ako. <laughs> Diyos ko, day. Super tabatsoy. Char. Okay lang yan. Importante malusog. Pero ang laki ng mga binti ko ay. And then pagkatapos namin mag-dentist, tapos na rin kami kumain, nagramen lang kami.
Laki ng mukha.
Ang laki ng mukha. Lit ng mga mukha nila. Parang isang ganun. Pupusa.
I like, have you been to cafe?
Ano kayo?
Mommy just told me na, ooh, the mommy bought, well, I don't know.
Salita sila, puro English. Parang yung tenga ko, parang na, na ano na ba? Parang nosebleed yung tenga ko.
You have so
Wala tayong lipstick. Katapos lang namin kumain ng ano, ramen.
look at that. I just went to Bershka. Yeah, and all the things I wanted in the and I
Diba? Manosebleed. Manosebleed ka talaga kasi mga kasama mo is puro English speaking.
so bad. Never asked mom because she'd be like, come see it.
Kala mo ngayon lang nakapunta dito, ano? Sawa na kaya dito kakabalik-balik. Yung mga alaga ko. Yung dalawang alaga ko. Kasing tangkad ko na siya. Tatawid na lang daw sa kabila. Traffic kasi dito, ang daming ano, tao. Pag ganitong ano, Sabado.
When I made my friend, I do well.
Kita ko na yung ano, sakyan. Nun. Ito ba yun? Doon lang kami. Doon. Tinatawid, tapos diretso.
Hello guys, for today's video.
Portugis.
Ah?
Oh, Portuguese video. Ha?
Aba?
So ganito talaga kami guys, pag nasa loob na ng sasakyan, ang ingay-ingay talaga namin kung ano-ano na lang mga na, nasa isip namin ba.
What?
Pati kayo dito mga my guys, manunosbleed talaga kayo mga my guys.
And then Jeremy's, Jeremy's, wait, I thought Jeremy saw that kid.
Pakinggan nyo lang ang aming mga kwentuhan mga my guys.
What? I don't know.
Lord, kita niyo yung crush nyo. <laughs>
Hindi. Yung friend ko, naggala siya with, ano, kasama niya ex niya.
Ano?
May picture
Ex! Muna
Maritisan muna kami mga may guys ha.
sila.
Allah!
Kasama yung ex?
Tingnan mo, tingnan mo.
Bakit ex?
Ito, ex niya to eh.
Eh, di baka sila na ulit?
Ibig sabihin,
Ex niya yan eh. Tingnan mo comments. What? What? What?
Eh, di baka sila na nga ulit?
oh, may comeback na nangyayari.
Come back.
Yeah.
Welcome back home.
Oo.
Tapos sabi na, just friends daw, just friends.
Eh, eh bakit nagpic eh bakit nagpicture kung ano?
<laughs>
Just friends daw.
Oh, mabalik-balik sa dati.
Hmm?
Sabi nga ni Marimar sila.
Eh bakit nag bakit nag-post siya kung ano?
Oh my God.
Oo, bakit niya pinost? Ibig sabihin, yung if wala siyang bago ngayon, baka wala naman siyang bago.
Soft launch, hard launch. Nag-hard launch. Tapos ito
Eh,
Pababalik-balik sa akin.
pa. Ito. Her brother was there. Nga eh.
ano bang mangyari sa mga bata ngayon eh? Puro na lang mga love love.
Babalik-balik sa akin. Babalik-balik sa dati. Babalik sa akin.
Kaklase mo yan?
Hindi.
Kailan babalik sa akin?
Batchmate.
Sister Joseph.
Ganun talaga, be.
Unexpected.
Malay mo sila talaga.
Sila, nagkabalikan niya yung tinatawag na comeback.
Hindi, sabi daw just friends.
But then I saw her repost.
Eh,
Hindi kasi gusto talaga ng boy si girl.
Oo, yeah.
Sabi daw hindi. May ganito no?
mutual
Mutual understanding.
mutual understanding?
Parang magkahawig lang din sa misunderstanding.
Kala ko misunderstanding yon.
Yeah, that's why.
Or maling maling ugnayan.
Oo.
Sa sa Tagalog, maling ugnayan?
Oh, I'm
Oo, parang ganon. <laughs>
<laughs> Oh my God. Tapos yung crush niya.
Oh my God.
Oh my God. My heart is breaking. <laughs> Breaking heart. Ache.
Coco. Some guy with Moreno.
Si Coco?
Yes.
Baka kamalay-malaya, baka
Si Coco yon?
Hindi.
kamalay-malayan yan eh.
Hindi. Ano to, Jeremy? Kasi ito, ano, nag-away itong dalawa dati, yung sila pa.
Oh, I bet
Kasi kaklase ko to yung, ko yung boy na to. Parang may gusto siya sa akin dati, yung boy na to.
you like, yeah, Liked her. Crush ng lalaki si ate kasi while being with that girl.
Dati last year. Tas, tas sila pa rin that time.
Crush lang naman. Okay lang yan.
Tapos, ano, nung Valentine's.
Alam ba niya na crush, crush mo din siya?
Ay, yung boy na to?
Oh.
Hindi, yung, ito yung boy na kasama ng, ng girl. Yung ex ng girl.
Mm.
Nung sila pa, parang may gusto yung boy sa akin.
Yay.
That's why parang galit siya da- sa akin dati yung girl.
Sana all talaga itong mga batang ire.
Pero ngayon friends na kami parehas.
So hanggang dito na lang magtatapos ang ating uh, vlog for today's video mga my guys.
Kasi friends siya, yung ka-housemate ng girl, si Eli. Yeah.
Dahil sobrang dilim na rin doon banda.
Wala siyang magagawa kung hindi naman siya ginusto ng lalaki, di ba gusto, wala siyang magagawa doon.
So thank you so much again and God bless you. And have a nice day to us. Bye-bye.